I love the weather.
My God, sumisipol na yung hangin. Sobrang lakas. Nakakatakot nang lumabas. Signal number 4. Ilocos Norte. Hala, natumba na yung motor, Gagi. Ayun, oh. Yung motor natumba. Sa lakas ng hangin. Nandun, oh. Ano ba ito sa ko? Basa na yung ano niya, no. Natumba. Pabugso-bugso yung hangin niya, ano? Wala, andyan na naman. Lakas. Pag lumabas ka niyan, tangayin ka ng hangin. Lakas. Safe tayo dito kasi mataas yung atin. Kawawa yung mga ano, no, nasa baba. Mga baha na sila sa ibang lugar.
Ano yun, naka-live ka?
Hindi. Nakaano lang ako, naka-video. I-post ko sa YouTube. Alam, ang lakas na ng ulan. Ang lakas ng ulan, be! Tignan mo, oh. Ayun oh, yung motor natumba na nga eh. Sa lakas ng hangin.
Alam mo ulan.
Ayun oh, yung black doon, oh.
Video ko nga, pakita ko kay ano.
Ang lakas ng ulan.
Or isend mo.
Ay, patingin. Diyos ko, ang babahain na talaga yan.
Wala na talaga. Hindi na ako papasok pag ganito.
Ala, kahit ko nga mapan ag-swimming.
Hindi ka na, be.
Ala, nagtumba dyan yung motor. Ala, ipaigid na ko magamin.
Kaya nga. Oo, dapat dito sa ano, dito.
Awanan ma per DJ makina na dayta nagasgasto man ang ti ko ano.
When? Kasi tignan mo yung pagkatumba niya, oh. Ang cute pa yung mood.
Wala nagpigsa over.
Paano, ano yun?
Wala na, baha na tayo dito. Hindi na tayo makalabas.
Wala na.
Water na yan, oh.
Kaya, ay, ala, sobra, oh, yung what? Baha na, oh.
Bahang baha.
Try natin kung ma-live natin dito yung situation natin.
Oo. Para, ano. Wala na. Kung ulan lang sana at walang hangin, pwede. Kasi talagang mababasa ka ng husto dyan paglabas mo eh. Ala, grabe yung hangin.
Oh, ayan na naman, oh. Nag-alert na naman, oh.
Alert ng alert. Nasa ano tayo eh? Red?
Yeah.
Wala na. Ang lakas. Pati nga po sa amin eh. Ang lakas, ala. Sobra oh. Oh, paano ka makakalabas niya? Be, baha na oh.
Sino yan, oh? Nag-relocate sila, oh. Sino yan?
Hala, may tao doon sa labas.
Sino yan, oh?
Doon, tignan natin. Nasa ano.
Ang lakas ng ano yan. Ala, saan ka galing dyan? Kaya nga hindi. Galing pa pala sa amin.